Yan, good morning, good morning. Nandito na naman tayo sa ating Lalamove serye. Um, may nakuha na tayong booking from Holy Spirit to Taguig. Credit wallet po siya. Simulan natin ang araw na masaya at puno ng pagpapala. Good morning po sa lahat. Good morning. Kahit alas diyes na, mag alas onse na po ako lalabas, ten forty-four na. Kaya let's go. Start na natin ang ating day with our Lalamove serye. Punta na tayo sa pick-up location natin mga boss. Let's go! Ay, hindi naman masyado malaki. Okay lang siya. Okay po. Pwede pahiga, sir? Kaya to? Ganyan ko. Yan. Punta na tayo sa ano, drop off natin. May nakuha na tayong pang second booking natin. Kaso dalawang box daw. Kaya titignan natin kung kaya natin dalhin. Okay, let's go. Kunin natin. Dalhin natin sa Pasig. Magkatabi lang naman siya, Pasig at saka Taguig. Kaya hindi masyado hirap. Dito sa Commonwealth. Pero wala masyadong traffic. Kaya goods lang. Sobrang init, guys! Ayan, dito na tayo sa pick up natin. seventeen at Elpa. Ayun ang karga natin. Mga kimchi, mga ano, Korean. Dito sa seventeen Adelpa ang ano nila. Puro ano yan. Puro Korean foods na nandito. Kung gusto nyo bumili dito na lang mga boss. Okay, sakay ko na to. Then punta na ako ng Pasig at saka Taguig. Deliver na natin to. Yan lahat ang karga natin. Taguig at Pasig, pero magkalapit lang naman siya. Almost two kilometer lang ang layo sa isa't isa. Kaya hindi siya masyado matatagalan. Okay, let's go. May C five. Gagilid natin U P. Kita natin yung kay sir, oh. Sobrang laki. Durabox ang karga ni sir. Tapos ang motor lang niya is smash yata. Tignan niyo yung tinitiis ng mga rider para sa mga customer nila at tinitiis nila para sa pamilya nila. Minsan di na namin iniisip yung kaligtasan namin. Totoo, pag natapatan kami ng medyo magandang presyo o halaga na alam namin na makakatulong sa pamilya namin, yan, kitang-kita nyo naman mga sir kung gaano kabigat yan. Dala-dala na sir na yan. Hindi, hindi naman ganun kabigat, pero yung, yung kanyang ano, laki. Yung malaki sobra, eh, oh. Ano, delikado na para sa kanya yan. Sobrang delikado na, pero wala eh. Ito ang pinili namin trabaho. Kaya sir, ingat sa'yo sir. Sino ka man. Ingat ka po. Lagi.
Ah, yan na si sir. Goodbye. Dahan lang, sir. Grabe. Ah, alog-alog talaga. Grabe. Pero kung bibigyan din ako ng pagkakataon, tapos eh, makakapagdala rin ako ng ganyan para kumita lang. Ay talaga, yung makakapag-uwi ka agad ng ano, marangal na salapi. Yan o. Ingat ka, sir, ingat. Ride safe. Talaga. Hindi tayo nagmamadali. Mahalaga makauwi tayo ng ligtas sa pamilya, mga boss. Yun ang importante. Aanhin natin yung malaking halaga kung pambayad lang sa ospital. Ingat lagi, mga boss. Ayan, nandito na tayo sa ano, sa ating ano, delivery. Bababa na natin dito sa ano, Pasig lang to. Okay. Let's go. Para diretso na tayo sa Taguig. Malapit na rin dito. one thirty lang ang pamasahe niya. Thank you, ma'am. Yeah. Ayan, nandito na tayo. Dito pala siya. Ah, hindi tapat ng barangay. Ayan. S P. Ah, nakaano siya, credit wallet, sir? Yeah. <clears throat> Okay na. Okay na, sir. Thank you. Thank you. Ayan na. Okay na. Okay, hanap na tayo ng booking na panibago. Booking. Malapit lang dito. six minutes lang. Tapos ang delivery niya sa Taguig, twenty kilograms of meat daw. Ah, frozen meat. Bibigay na lang daw ng tip. Yun. Yun ang gusto ko marinig eh. <laughs> Okay, punta na natin. Sana makakuha pa tayo ng kasabay papunta doon. <laughs> May kasabay pa nga. Sana, ah, pick up location. Pick upin ko lang yung ano natin karne. Ayan, nakapagkarga na tayo mga boss. Ayan ah. Frozen na baka. Diyan sa Mike Meat Shop na yan. Kung order kayo sa kanila, message nyo lang yung page nila, Mike Meat Shop. Wholesaler po sila. Ah, medyo makakamura kayo kung nagtitinda kayo ng mga ano. Okay? Project six itong punta na ito. Deliver na natin, magbibigay na lang daw ng sabay. Papunta sa may ano lang to, sa Cubao lang. Kunin na natin to, on the way naman. Kaya hindi tayo masyado mahirapan. Let's go.
Natin yung pangalawa natin booking. Ito papuntang Project six. Ito papuntang uh, Cubao. Sige, dali na natin muna sa Cubao, then diretso tayong Project six. Let's go. Makikita nyo sobrang traffic dito sa Taguig, grabe. Ayan sa map po, kulay pula. Ibig sabihin yan yung traffic. Ayan. Sa mga customer ni Lalamove, konting pasensya lang po mga ma'am, mga sir. Dahil po sa hindi natin inaasahang mga traffic sa kalsada. Ganyan ang ginagawa lang namin mga rider yan. Pasingit-singit. Kaya hindi rin kayo makatakbo na mabilis. Pero at least kami gumagalaw. Yung iba hindi na. Yan. Ah, okay. Ayan, dito na tayo sa drop off natin, number four. Doorbell na lang tayo. Para makuha na nila yung kanila. Okay. Naka-doorbell na tayo. Ito po. Sige po. Bali one hundred lang po. Yun na. Okay na. Deliver na natin itong frozen natin at unaw na. <laughs> Malamig sa puwit eh. Okay, diretso na natin ito ng Project six. Thank you. Uh. Uwi muna, bihis muna. Nagkadugo tayo mga boss. Oh. <laughs> Ay, thank you, thank you. Thank you. Ayan, one twenty-nine ang pamasahe mula Taguig hanggang dito sa may ano, Project six, binigay two hundred. Okay, thank you sir. Ayan, balik ulit tayo sa kalsada. Kumain lang tayo saglit sa bahay, din nagpalit tayo ng pantalon. Eh, kulay itim na yung pantalon ko. Dahil sa natuluyan kanina ng katas ng frozen, diretso na tayo sa pipick up natin. Parehas na botas ang karga natin. Isang pabango at isang twenty kilogram na pagkain ng aso. Let's go. Magkaiba po yun ha, pero parehas na botas. Double book na naman, is real. <laughs> Okay, let's go. Yung pabango. Yan, pabango yan eh. Uh, going na tayo dun sa next natin na booking. Yung kasabay niya pa ano din, pa Navotas. twenty kilograms na dog food. Dito na tayo sa pickup location natin, Happy Tails Pet Store. Yan. Pagkain ng aso. twenty k. Yan, dito sa may ano, Happy Tail. Napakadaming umorder dito. Lagi ko nakikita to sa Lalamove. Yan, dami na lang stock ko. Left and right. Puro pagkain ng aso. Yan, kung may pusa rin. Basta sa bahay, mga pet.
Kaya kung gusto nyo umorder, Happy Tails Pet Store. Yung kanyang-kanyang page siguro. Ayun, nasa kalsada na naman tayo ng Commonwealth. Ay, nako. Alas singko na, isang akyat ng Navotas, dalawang dala ko. Tig isang oras ang biyahe, siguro mahigit. Depende sa sitwasyon ng kalsada din. Makakuha sana ako pabalik dito sa Quezon City, dalawa din sana, tapos garahe na. Sana ganun. <laughs> Ah, okay, let's go. Ang ganda rin sa lugar na to. Oh, kalilim. <laughs> Malilim kasi nasa ilalim ka ng skyway. Di ba? Papunta ako Navotas eh. Hindi ako pinadaan sa ano, sa Balintawak ng mapa kasi nga medyo yata traffic yata doon sa Balintawak or papuntang Monumento, kaya dito ako pinadaan sa C three. Ah! Ah! Okay. Medyo konti na lang, twenty minutes na lang, doon na tayo sa unang drop off. Ah, nandito na ako sa Navotas. First time ko lang napunta uli. Ay, first time ba? Hindi ko alam kung kailan ako huling napunta dito sa Navotas. Ganito pala itsura. Sobrang lawak ng kalsada. Pero ang daming tao sa gilid ng kalsada. Grabe. Tatak, naglalaro yung mga bata. Pero first time ko na lang yata ulit. Oh, hindi pa talaga ako nakakapunta. Hindi ko lang maalala ah. Sa halos sa buong ikot-ikot ko na yung Metro Manila bilang driver, hindi ko alam maalala kung nakapunta na ako dito sa part na to. Kaya kinuha ko tong book na to kasi gusto kong malaman kung meron ba ditong malakas ba dito yung biyahe ng Lalamove or what. Para may choices man ako pag wala akong makuha pa no, pang south, Patagig, ganyan, pa Makati, Mandaluyong. Akit ako dito. Ganun lang yun. Okay, malayo pa tayo. Almost ten minutes pa bago makarating dun sa first drop-off natin. Mm. Mga bangka nila, oh. Amoy na amoy na yung lansa sa hangin eh. Ayos din. <laughs> Amoy na amoy na yung lansa sa hangin. Ayun, oh, may nagpa-practice dun, no? Navotas City Terminal. Sige sir, tawid na po. May camera tayo, kailangan maging mabait tayo eh.
Kailangan maging mabait, may camera eh. Ano wala? Hmm. Mamaya na kayo, ako muna. Hmm. Ganun daw yung ugali. Hindi naman tayo ganun, boss. Napakabait natin, mga boss. <laughs> Medyo ano, masaya din tong lugar na to. Hindi ko maintindihan kung saan ang mga daan. <laughs> Moron ano pala sila dito? Bike, ayun, ang tataas ng bike nila, parang tricycle na rin. Siguro ano dito, ayun yung mga bike nila, oh. Siguro ano dito, nagbabaha. Kaya may ganun na ganyan kataas yung mga bike nila. Kasi naunang bike yan eh. Yeah. twenty kilos. Yeah. twenty kilos na. Big kalating kabang bigas. Saan po? Dito na lang po. Ay, ay, thank you po. Picturean ko lang po. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you. Bigyan ng two hundred si madam. two hundred. Ano lang siya? one hundred forty-seven lang. Okay, thank you po. Diretso na natin yung isa pang ano, deliver natin. Malapit na rin naman. Mga hangwan ng isda. one two, isang kilo. Ano yan? fifty tumpok ng mga hipon. Dito yan sa may ano, Navotas. Ayun o, pusit, sandaan isang kilo. one thirty. Sa may Navotas. Mura talaga ng isda dito. one thirty tumpok. one twenty kilo, dagupan, one hundred tumpok. Ah, dapat nga lang lang, marunong ka tumingin ng klase ng isda. Ayan o. Tumpok-tumpok lang, fifty, isa isang daan. Dili, fifty tumpok. Oo, ulam na yan. <laughs> Bakit hindi? Ano to? Um, dalagang bukid ba yan? fifty lang oh. Ang lalaki ng tilapia, sandaan oh. Batangas daw. Ala eh, siguro. Paano kaya nalaman na Batangas yun, ano? Marunong mag-ala eh. <laughs> Pagka ano, bangus dagupan, marunong mag ano, panggalatok. Ayan oh, eighty kilo, ang laki oh.
Mm. three twenty. Kamura ng isda dito. Eh, iba-ibang itsura ng isda sa kabila. Kaya medyo traffic nga lang dahil sa mga isda. Uh, napakamura. Ayun oh, sandaan lang oh. Grabe yun oh. Sarap nun. Tapos lumagpas na ako dun sa ano, lilikuan ko yun oh. Kakatingin ko sa mga isdang masasarap eh. Pero hapon na, maganda pumunta dito umaga, daling araw, kasi yun yung oras ng dating ng mga bagong huli. Ganito medyo alam na natin yan kasi siyempre, ay ng mga tahong, kahit na sabihin mo na kanina umaga na huli yun, pag hindi mo binabad sa yelo yan. Malabon Central Market pala to. Ayan oh, Malabon Central Market. Napakamura nun mga guys. Ayan. Napakagan sarap siguro nun. Hindi ko na alam sasabihin ko eh. May beach. Sana all. Malapit sa dagat. Kaso malansa. Ang lansa niya. Marami sigurong isda kaya malansa na guys. <laughs> Ayun, tumawid na tayo ng Navotas. Basta tumawid ka ng tulay, Navotas. Kabila, Malabon. Wala, grabe. May pumarking na ditong ano, barko. Sa gitna ng kalsada. Pabayaan siguro to. Ayun guys, oh. <laughs> Nakalimutan nila dito na tanggalin. Tinayuan na lang ng bahay guys. Yan yung nagbaha eh. Tapos doon na lang siya nakapunta, ano, sumadsad. Hindi na inalis, ginawa na lang ng tindahan at saka bahay. <laughs> Gawa-gawa ng kwento eh, no, kagaling. <laughs> one thirty-two, ma'am. Opo. Ang ganda ng motor ni sir. Yung ano niya, yung pagka colorway niya, parang coffee jelly. Ang galing. Ang ganda.
Mamaya na lang daw bibigay, sabi ng tipak. Wala, malis sila eh.
Oops, baka malaglag sir. Kadumulas. Ganda talaga ng motor ni sir. Angas ah. Naka-chrome tapos parang coffee. Kulay na ano, nakamat. Grabe, ang ganda. Hanap lang lang ako ng booking palabas.
Siguro mga boss, hanggang dito na lang ang ating ano, Lalamove serye. Hahanap na lang ako ng daam, ah, ng ano, pabalik na biyahe. Nung nakakita ako eh, didiretso ko na syempre pa uwi. Pagmasdan na lang natin yung napakagandang liwanag dito sa gilid ng dagat. Hindi ko lang kasi sila akyatan eh. Eh may akyatan. At saka may swimming pool. Ayun oh. Hanggang dito na lang mga boss. Mga sir, mga guys, mga mom. <laughs> Okay. Ride safe sa lahat na katulad ko mga M S C taxi or delivery rider. Ride safe sa inyo lahat. At sa lahat po ng nanonood, pwede naman po paki-like, share, and follow na rin po ng ating page and then ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga boss. Kaya bukas boss, wala tayong biyahe. Linggo bukas. Siyempre, ang linggo ay nilalaan natin yan para sa araw ng pagsamba, pasasalamat at paghingi ng kapatawaran sa ating mga nagagawang pagkakamali sa buhay. Kaya hanggang dito na lang mga boss, huwag makalimutan, si Jesus lang ang ating kailangan. Goodbye and God bless you all. This is Daddie Chard.